Nung tignan namin ang kanyang Facebook photos, balingkinitan ang kanyang katawan, mapungay ang mga mata, mahaba rin ang mga pilik mata. At kahit alam mong minake-upan, itsurang manika talaga. Dahil dito, lumipad ang aming team sa Silay City sa Negros Occidental kung saan nakatira si Jennifer. Pagdating sa kanilang bahay, laking gulat namin nung nakaharap ang babaeng ito. Siya raw si Jennifer, ang Pinay Human Doll. Tatlong buwan na raw kasi nung kuhanan ang mga larawan niya sa Facebook, kaya medyo nag-iba na raw ang kanyang itsura at pangangatawan.
Napabayaan ko na sarili ko, tumaba ko, lumapad yung katawan ko, nagkaroon ako ng mga bilbil, tapos naging losyang ako, yun yun. Kaya mahirap para sa akin mag-adjust.
Pero sa tulong ng makeup at costume, kayang-kaya pa rin daw niyang mag-itsurang manika.
Ito po nilalagay ko, false eyelashes po siya. Kapag ito po yung nilalagay ko, parang lumalaki po yung mata ko. Gumagamit din po ako ng liquid eyeliner para maglagay dito ng edge, para mas lalong lalaki yung mata.
Kadalasang inaabot si Jennifer ng dalawang oras sa paglalagay ng kolorete at pagmi-mix and match ng susuotin niyang damit at wig. Sa trip na ito ni Jennifer, mahigit twenty mil daw ang nagagastos niya. Ang ilang wig at mga borloloy padala ng kanyang ina mula Japan. Sa tulong ng lahat ng ito, nagagawa ni Jennifer na gawing manika ang kanyang sarili.
Kaya gusto ko pong maging human doll dito sa Pilipinas para makilala din po tayo at para proud din po ng mga Pinoy na meron po tayong human doll. Balang araw, planado ko na talaga na magpa-plastic surgery, magpa-lipo, magpa-sexy, katulad ng dati. Kasi gusto ko nga maging perpekto sa paningin ng ibang tao.
Ang atensyong hinahanap-hanap daw niya, nakukuha niya ngayon sa mga nagkokomento sa kanyang larawan sa internet.
Hinihintay ko yung mga comments and likes sa mga friends ko kasi nakakataba sa puso yung marami pala nag-like sa picture ko, may nagko-comment pala, nagagandahan. Parang katulad ka sa mga human doll sa ibang bansa, hindi namin akalain na meron din pala dito sa Pilipinas. So, nakakataba talaga ng puso.